Meron niya nanonood, huwag kang mag-nega ka kasi.
Tama.
Umagang-umaga na naman sa Friday morning na guys. Dito kami sa bahay guys with my bro and my mother inside the room guys.
Tax ka daw. Ayan, my mother.
Ito kami guys, we're as usual, tambay.
Ano Pepe El Pilar?
Tomorrow guys, pupunta ako nga park para mag-dance sa mag-speculate ako doon.
Pepe El Pilar, my mother.
Hindi sigurado ko pero hopefully magkaroon ng customer, di ba? Kasi nagda-dance ako guys every Sunday and Saturday, Saturday and Sunday. Tapos sideline lang din, minsan nagmamassage doon. Dito rin sa house may signage ako dito na massage, kaso lang inaalikabok na kasi walang nagpapamassage, tinatamad din ako. Walang customer guys. Ito sa labas oh. Ayan. Ayan yung signage guys. Di magandang pagkaano kasi nga, kasi di ba, bawal kasi hindi ako, di ba? Alam mo naman dito sa lugar namin, kailangan
Ayan mo lang kaayusan.
meron kang permit, di ba? Kaya, yan na lang, maliit lang muna nga massage sa karton, di ba?
Ano yan?
Thank you guys, good morning. Bye-bye.
Ano yan sa tindahan?